Mmm. Super yummy talaga guys. Hindi ko alam kung ano ang unahin kong kainin. Kung ito ba? O ito ba? Nakaw! Dito ba ang sulok kong takda?
Ang ligtas pananghalian ko for today. Nanghihina na ako guys. Sa sobrang yummy nito. At hindi na ako makapaghintay pa. Woo! Kain na tayo!
Guess what? Meron na naman akong blessing na natanggap na ulam na galing sa kaibigan ko na si Mami Chona. Guys, talaga, kapag ito ay inyong uh, napanood dito, <laughs> wow, mapapasana all ka sa yummy ng uh, pagkain na binigay sa akin ni Mami Chona. Naku guys, eksakto pa man din ay wala akong uh, ulam ngayon, wala akong pagkain. Tinatamad akong mag, uh, magluto. At buti na lang, meron nagbigay ng pagkain sa akin.
Woo! Tingnan nyo guys. Yummy! Naman, o, oh, diba? Merong ano to, parang i-flex ko itong uh, pagkain na binigay sa akin ni Mami na ginataang langka na may hipon at ng dilis. Guys, di ka ba nagugutom sa inyo napapanood? Tapos, nagpadala pa siya sa akin ng carbonara. O, oh, di ba? Solve ng aking uh, pananghalian ko. At ako'y nagsaing na lang ng kanin, ano? Wow, super yummy naman ang mga food na to.
Kaya guys, kaya kapag tayo ay laging mabait sa mga tao, o, tingnan nyo, may mga blessing na hindi mo ito inaasahan, na bigla ka lang masusurprise kapag may nag-aatid sa iyo ng pagkain. Big shoutout sa iyo, Mami Chona, sa ulam na ang iyong binigay. Maraming salamat po at na-save ko na naman ang aking tanghalian ko for today. At hindi na ako magluluto. <laughs> Hindi na ako mapapagod. Kaya, Mami, mag-i-enjoy ako dito sa iyong ulam na binigay. Nako, mapaparami ang uh, makakain ko dito. Guys, super yummy talaga. Hindi mo matatawaran yung lasa. Hmm, grabe. Grabe talaga yung ulam ko na inulam ko, napaka-yummy. It's so delicious. Kaya napabusog ako ng ma matindi, guys. Tingnan niyo ha.
Yan o, muntik na naubos yung kanin ko. Pati sandok. <laughs> Tingnan nyo. Sa gutom ko. At nag-enjoy talaga ako sa aking kinain. <laughs>
Mami Chona, paano mo yung ginawa? Paano mo yung linuto? Wow! The best ka! The best! Itong uh, carbonara, mamaya ko na to kakainin. Talaga guys, nag-enjoy ako doon sa ginataang uh, langka na may hipon at dilis. Doon talaga ako nag-focus.
Itong uh, carbonara, mamaya ko na para sa aking dinner, ano? Para di na rin ako magluluto mamaya. Oh, it's amazing! Mami Chona, salamat ulit! Dito na po magtatapos ang aking flex vlog ko for today, kung saan flex ko yung mga pagkain na binigay sa akin ni Mami Chona na napakayami. At hindi lang yon, nakaligtas pa ako sa aking uh, pananghalian for today. Guys, sana nagustuhan po ninyo yung aking uh, short video na ginawa ko para sa ngayon. And thank you for watching. Like and share. Ingat po kayo parati at enjoy lang. Bye!